So yo, what's up mga brad? At ito pala ang sa loob ng aming D eighteen. Ayan, nakadouble po ang brace sa gitna at nakadouble din ang speaker board. Ayan, kung makikita ninyo, yan po ang pinatamaan sa T screw. Ayan, T screw po ang gamit namin dito. Ayan, may liston pa po dito sa likod. Yan po ang pinatamaan dito sa T screw. Ayan, apat na piraso bawat gilid. Ayan, number three po yung T screw nito. At mayroon pang T screw dito sa itaas at sa baba. Ayan, naka, ayan, apat po na T screw sa bawat gilid. At bukod pa nito, may, may wood screw pa po sa labas. Ayan, so ayan po. Ayan po ang una, ayan po ang pangalawa. Ayan. At meron pa pong pako. So yo, what's up mga brad? So ngayon susubukan po namin tong nabili naming portable na spray gun. So ngayon tingnan po namin kung uobra ba tong nabili naming portable na spray gun. Eksperimento lang po muna to namin mga brad. Sa susunod ay i-demo po namin yung pagtimpla nitong pintura. Itatry po muna namin to. Kung uobra ba to. Ayan. So yo, what's up mga brad? May i-install na naman po kami. Itong in-order ni Mister Customer na taga Oslob South ng Cebu. So ayan na po Mister Customer, ang inyong dalawang D twelve mid-high full range. So ayan, at ito pa rin yung palagi naming ipinakita sa aming video. Ayan po ang P A one two fifty at itong B C S four fifty. So ayan. So ngayon isi-set up na po ito namin. Baka may oras pa po tayo mamaya pagkatapos nito ay isa-sound test po ito natin kahit sandali lang. So ayan, i-install na po sa ating kasama dito. At update lang po kami mamaya pagkatapos nito, yung plastado na po. So yo, what's up mga brad? So ayan, another dalawang mid-high full range dito. So ngayon isa-sound test po ito namin mga brad, kahit sandali lang.
Basta speaker ba ang gustuhan? Aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
D J Phil Fuentes Remix.
So ayan na po Mister Customer, ang inyong dalawang mid-high full range. So ayan. At yan lang po ang mga knob sa ating volume. So ayan. Ayan. Yan po ang treble, yan po ang mid, yan po ang sub. Nakadrop po ang sub. At ito po ang main volume. Yan lang po muna mga brad, at least napakinggan po natin kahit sandali lang. So ayan, ibabalot na po ito namin mga brad.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker.
I know you're leaving.